What's up mga kutol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon sa bukid na naman at putihan na naman mga kautol. Ah, talagang tagsa na naman ng bunga na rin. Kaya naman naman ang bunga na ng ating ampalaya. Ah, wala na pong katapusan. Yan. Puti na naman. Hmm. Yan po pala sa Diyos ko lang mga kautol. Yan ang ganda panghanap buhay, ang ganyan. Araw-araw po ay yung halos ay. Ang ating ampalaya. At pagkadami ng bunga ng ating sili mga utol. Yan. Araw papakiyawin na ang ating pong pisanin. Hmm, yan. Apakadaming bunga mga utol. Papakiyawin na ito. Hmm. Mga utol namamayagpag oh, sa lalaki. Bitig mga utol. Lalaki. Ang ating ampalaya mga utol. Ah, ating sili oh. Pagkataas. Yan. Yan po. Ah, nasa silalim. Ito. Bah, pagkahaba naman na rin. Ang dami oh. Yan po. Pagkadaming bunga mga utol. Hitik na hitik.
Grabe. Maganda oh. Utol oh. Maganda. Sabay-sabay mga utol, nangangalaki. Hmm. Walang katapusan. Laki po oh. Puti na naman mga utol. Ano? Diba? Mga utol, dami. Laki. Utol oh. Haba. Ah, ah. Yan oh, haba. Utol. Yan oh. Nakakatuwa. Yan, tambak na naman mga utol oh. Dami.
Mga utol. Ah, mga utol, napakadaming bunga. Eh, walang katapusan po. Anong ganda ng blessing. Mga utol, pinakyaw na sa atin. Kaya pinuti ko po agad. Yan, tayo pauwi na. Sir, ganda umaga. Iyan o.
<laughs> Adyo ka. Are, ang paborito suki.
Oo. Pinakyaw na naman yung atin.
<laughs>
Ayan o. Yung mama mo, ilang kilo.
Ano, ano? Pinaki.
Yan mga utol, pinakyaw na naman po yung ating pananim na ampalaya. Ay, ang misis ko naman po ang ano, uh, magluluto naman mga kautol ng ampalaya na may karneng baboy saka kamatis mga kautol. Panang, panghapunan po namin. Yan mga kautol, ampalaya, karne, karneng baboy, kamatis, yan, sibuyas. Yan, magluluto po ng hapunan mga kautol. Sige, may ka lang asawa.
Yan po, aray muna pong ano, ampalaya ang tatanggalan natin ng buto at ating hihiwain.
Yan mga kautol, no, ampalaya. Talagang yan ay napaka-preskong presko mga utol. Isa pa healthy sa katawan ng aking asawa.
Hello po.
Yan, siya po nagagayat. Yan, ang sarap niya dahil yan po ay mga utol ay presko. Tapos itong ating kamatis, nahihinog na yung konti. Pinutis, pinuti na natin. Yan, ah, ah.
Hindi ko na ito nilagyan ng asin yung...
Mm, yan, babata din yung mga utol.
Hindi naman kasi.
Hindi na masyado mapait yan.
Hindi naman ito mapait eh.
Hindi po ampalaya.
Kung mapait, yung lalagyan ng asin.
Mm, yan. Ah. Green na green mga utol. Yan mga utol, kamatis naman. Gagayat-gayatin ng kasarapan ng ang laki. Nagayat na po aring ampalaya. Aring naman. Kamatis po. Ah, preskong presko mga utol ha. Galing lahat sa bukid.
Masarap madaming kamatis.
Mm. Pampalinaw din ng mata yan ay. Kamatis. Bagay po talagang malinaw ay mala.
Pangpaganda ng kutis.
Pampaganda ba yan? Baliktad po pala. Pampa, ano po pala yan, pampaganda ng kutis, kamatis. Ayan. Tara yung baboy na panlahok mga utol.
Ah, mga utol, tayo po'y tagala mo, talaga mo na kay Nini. Ano Nini? Ayan o. Habang ang asawa ko pinagluluto. Ayan. Pasangkot sa muna mga utol ng karne. Ayan. Hapunan yan mga kautol. Ampalaya na may kamatis at baboy. Ayan. Ano, okay na mga utol. Lalagyan ko ng paminta. Ayan. Sarap niyan.
Naman natin.
Sangkot sa muna mga utol.
Ayan.
Kamatis.
Sarap ito ay ano eh.
Lagay-lagay mga utol. Ayan, nalagyan ng toyo mga utol.
Toyo.
Ang kasunod yung ampalaya, number one. Uh, pagkasustansya niyan mga utol. Kailangan ngayon ay fresh na fresh.
Kaunting. Kaunting luto lang at masarap ay hap hap.
Oh, medyo half cook lang mga utol para quality.
Para malutong-lutong.
Lutong-luto ang luto. Ah, ah, sabihin naman ng mga kautol natin dyan. Ah, ayan, ang sarap naman yan. Ay, opo, ayan, ang sarap na rin. Talagang aray makakalimutan. Ayan. Medyo half cook lang mga utol ah, pag pagluluto niyan. Hmm. Diyan mga utol, yari na po. Lutong-luto na. Yan. Ah, ay, yung asawa ko yung nakakain ng mga utol at uh, hindi po rin kami magsabay at ano nga po. Kailangan ay isa muna kakain at naiyak po ang bata. Yan. Kakain na po tayo. Ah, mga utol, kakain po. Tayo po ay solo.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong